Confident kami sa pagmamahal namin sa isa't isa. And what we love about each other now is that we support each other to the point na there's no way but up for the both of us dahil naghahatakan kami pataas. And that core namin yung isa't isa.
Siyempre, hindi natin maiiwasan na marami mga tao na nahihilahin kayo pababa, naiisipin nila na talagang the first time na nakasama ko si Bianca, alam ko sa sarili ko na siya yung nakatadhana para sa akin. Alam niya yun. So, ano man yung mga pagsubok na dumating sa amin sa buhay, at for sure, maraming dadating sa aming dalawa. Maraming mga tao gugustuhin wasakin ang relationship <laughs> namin. Ano man ang gawin nyo, mag-intay kayo sa wala. <laughs> Dahil ang center ng relationship namin ay si God. Wala yun dahil kasama namin ang Panginoon Diyos.